Ang Iran ay nagpalipad ng sunod-sunod na missile attack sa ikatlong gabi sa Israel, bilang ganti din sa pag-atake ng Israel sa Tehran. Sa pang-apat na gabi, muling nagpaulan ng Iran ng ballistic missile sa Haifa, isang lungsod sa Israel. Dito makikita ang Haifa na nagmistulang impyerno dahil sa pangyayaring iyon. Ang ibang missile na nagmula sa Iran ay tumama din sa Ben Gurion Airport, Tel Aviv, Israel. Ang hidwaan ng Israel at Iran patungkol sa hindi pagkakaintindihan sa nuclear weapon ay humantong sa mas malalang sitwasyon. Kuha din ito sa pang-apat na gabing pagpapaulan ng Iran sa Israel ng ballistic missile. Dito din sunod-sunod na tumunog ang siren ng Israel sa mga pangunahing rehiyon, partikular na ang Jerusalem. Sa pagkakataong ito, kinailangan ng i-activate ng IDF ang air defense system sa mga nasabing lugar na ito. Subalit may mga inisyal na report na ang karamihan sa missile ay tumama sa parte ng Haifa, isang syudad din sa Israel. Dahil dito, naghayag ang pamunuan ng Israel na lahat ng mga tao dito ay kinakailangan ng magtago o pumunta sa mga bomb shelter. Makikita dito na ang Haifa Port ay nababalot sa apoy at usok dulot ng mga kabilaang pagsabog. Sa videong ito makikita ang mga missile ng Iran na galing sa kalangitan. Napag-alaman na ang mga huling pulutong ng missile na bumagsak sa Israel ay galing sa kanluran ng Tehran, Iran. Maalala nitong mga nakalipas na araw bago gumanti ang Iran ay pinaulanan din ng Israel ang mga government ministry buildings sa Tehran. Ang kuhang ito ay naipost sa social media at makikitang nababalutan ng usok ang kalangitan ng Tehran dulot din ng pag-atake ng Israel nitong mga nakalipas na araw. Dito din binunyag ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pagkasawi ng Islamic Revolutionary Guard Corps Chief na si Hossein Salami. Ang unang pagganti ng Iran sa pamamagitan ng pagpalipad ng missile ay naganap noong June 15, 2025, umaga sa Bat Yam, Israel. Sinasabing nasa 11 ang nawalan ng buhay at higit 200 ang mga sugatan sa pangyayaring ito. Ang pangalawang bugso ng pagganti ng Iran ay naganap naman sa gabi noong araw din yun. Binalaan ng Iran spokesperson ng Israel sa pamamagitan ng pagpapahayag sa Reuters.
Dito sinabi ng Iran spokesperson na lumayo-layo ang puwersa ng Israel sa mga kritikal na lugar malapit sa teritoryo ng Iran. Nilahad ng Iran na may mga target list na silang lugar at indibidwal sa Israel kung susuway sila sa kanilang panawagan.